Hi guys! Good evening! So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano maglagay or mag-transfer ng pera sa inyong uh, Uno Digital Bank. Kailangan gumawa muna kayo ng account bago kayo makapag-deposit. So first, punta muna tayo sa G-Save. Pagpunta nyo dito sa G-Save, pipili lang kayo dito ng partner bank. Uno, may Uno Digital Bank, Maybank, C I M B, and B P I. So, ang pinili natin, Uno Digital Bank. Kasi napakadali lang itong i-open. So, open natin ang My Savings. So, ito na yung aking account na naglalaman ng five hundred. So, isang araw ko lang nilagay itong ano, pera ko sa Uno Digital Bank. Meron na siyang uh, tubo na zero two. Okay? zero point zero two percent. So, open natin. So, ngayon, magde-deposit tayo ng fifty pesos lang. New more. Then, submit. Kahapon, uh, yesterday, December twenty-six. So, naglagay ako dito, tinry ko lang, naglagay ako ng five. Tapos, paglagay ko dito sa Uno Digital Bank, nagtry akong mag-withdraw ng four pesos going to my uh, GCash. Then, tinry ko na, tinry ko na maganda pala. Mabilis siya i-transfer to uh, GCash. So, nung nakita ko na mabilis yung transaction, nag-deposit ako ulit ng eighty-four pesos. And after ng eighty-four pesos, nag-deposit naman ako ulit ng one hundred. So, isang araw lang, nung tin- tinignan ko kanina, meron na siyang interest na zero point zero two. So, ngayon, uh, nag-deposit naman ako ngayong December twenty-seven. Nag-deposit naman ako ng three hundred. Kanina lang. Tapos, pag maya-maya, dumagdag naman ako ng fifteen pesos. So, naging five hundred pesos na nga. So, ngayon, maglala, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-deposit dito sa Uno Digital Bank. So, una, punta tayo dito sa dashboard. Ayan. Tapos, pindutin lang natin itong deposit money, itong plus. Nandito na tayo sa, ano, dashboard. Pindutin natin itong deposit para makapag-deposit tayo. So, ngayon, uh, lalagyan ko ito ng fifty pesos.
fifty pesos. So, click continue. So, ayan. From GCash Wallet to Uno Digital Bank. So, pindutin lang natin ang next. Uh, then, pagkatapos, ito na yung makikita nyo. So, pindutin nyo lang itong P fifty. Yan, after that, ito na yung mag-a-appear. So, para meron tayong re-, uh, reference or save, uh, pindutin lang natin itong download para meron tayong katibayan, no? Yan. Save lang natin. Then, click done. Then, okay. So, as you can see guys, makikita natin dito yung five hundred fifty point zero two. So, balik tayo. Ayan na, ayan.
Thanks for watching. Please like and subscribe. See you in my next video.